Hello mga ka-Barbie! For today's video ngayon, naglolobo ako ng balloons at ako po ay natawagan mag-decor ng bahay na biblesengan ngayong gabi. At eto yan, ang dami-dami ko nang napalobo. Kahit gabing-gabi na, pumunta pa rin ako dito sa Sitio Marabong, Barangay Batong Buhay. Ayan, bombay mo pa ng bombay hanggang sa lumaki at pumutok. Sana all maputukan. Ayan guys, naglolobo ako at ito ay aking ipang-decor dito sa bahay na ipapablessengan bukas. At eto na nga, ang dami ko nang napalobo, mahigit na siya sa one hundred. Nakakapagod. At eto na nga guys, magde-decor na muna ako dito sa labas para sa kanilang ribbon cutting tomorrow. At eto na ang aking ginawa. Ayan, gabing-gabi na kaya bukas ko na lang ulit siya itutuloy. Nakakapagod, gabing-gabi na, kailangan pa natin umuwi ng Barangay San Vicente. At eto na nga, kinabukasan na at ako ay babalik ulit sa Marabong. Habang nasa daan, video-video muna tayo. At heto na nga ako sa may pataas na daan. Sobrang taas ng daan, paakyat ng Sitio Marabong. Ayan guys, yan yung bagong daan nila na ginagawa pa lamang. Kaya putol-putol pa ang may semento. Tignan nyo, sobrang taas ng aking inakyat dito. Makapunta lang sa bahay. Ayan guys, tignan nyo, sobrang taas. Ayan, di ba? Doon ako nanggaling sa baba, paakyat ako dito sa taas. At eto na nga, nakarating na ako dito sa bahay. At itutuloy na natin ang paggawa. Ayan, di ba? Napakaganda ng view dito sa paligid. At eto na yung bahay, natapos na rin ako sa pagde-decor. Ayan, sobrang init. Pero mamaya hindi na mainit yan. Kaya, ayan, videohan muna natin. Napakaganda, di ba? Simple lang siya. May pa-ribbon cutting tayo. Kaunti lang kasi yung mga ribbon-ribbon. Kaya sa gitna ko na lang siya nilagay. So, ayan. Ito yung bahay na maganda dito sa Sitio Marabong. Ayan, di ba? Thank you po. Maraming salamat sa panonood, guys.